Hello guys, samahan niyo akong magtitimpla ng gamot ng aming baka kasi nagtatae siya. Ito siya guys. So, timplahin muna natin to para ipainom sa kanya. Yan. Hatiin natin. Wait lang. Oh, no. Okay. Lagyan natin ng tubig. Ayan guys, konti lang siya. Saka, nasaan na siya? Ayan, puntahan natin doon. Ma! Ma! Ito na ang vitamins mo. Ma! Ah. Dali, inom ka dali. Dali, inom ka. Oh, behave oh. Oh, oh. Ito, tok mo di ka oh. Inom, ubusan na. Wow, very good. Inubos. Wala na. Ubos na. Good boy. Good boy.
Si Mr. Suave.
Si Mr. Suave. Good boy. Tama na. Okay. Ay, si Blissy. Sige, iyakot mo si Blissy sa video. Oh. One more drink. Ayan, ito. Drink ka, oh.
Sanay, ano?
Ayan. More.
Dugangi pa.
More water. Ayan.
Blessy, behave.
Blissy, oh. Ayan, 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 ayan. More drink. Good boy. Ayaw na. Ayaw nang uminom.
Natandaan na tayo.
Sus ka good boy kita. Ayaw mo nang uminom ng gamot.
Blessy. Buot, ano? Kanugon tayo baka kung magbago ibaligya. Hindi ibaligya ron. Kabuot. Oh, may bigote nga puti.
Wala na. Oh, wala na. Wala na. Wala na. Ayaw nang uminom. <laughs>